Ayan, hello guys! Kakain po tayo ngayon at ito po ang aking hapunan. Ayan, katatapos lang po namin magpunta doon sa mga nakalista po sa aking sa amin pong bibigyan ng ano ng konting tulong po guys. Kararating lang po namin nung oras na 8 o'clock na po. <laughs> Kain po tayo guys. Ayan. Yan, meron po kami ditong ano, ayan oh. May pork at saka may chicken. Ayan. Pork lang nga muna kainin ko guys. Ayan, at meron tayong ano, meron tayong soft drinks. Wow! <laughs> Napagod po eh, napagod. Ayan. Ayan, kain po tayo guys. Kain po tayo. Ano po nga dinner nyo dyan guys? Kain na po kayo at meron po tayong banana. Ayan, let's eat na po guys. Ayan. Ayan, paborito ko po itong ano, yung sa Chooks to Go, yung liempo nila, ang sarap. Paborito ko po yan. Sarap. Kahit po walang sauce, masarap. Masarap po ito pag bagong luto. Init na po kasi ito eh. Ininit na namin. Sarap. Basta po kayo guys. Kain na po kayo dyan. Sarap po ng ano, yung balat. <laughs> Tapos crunchy. Banana. Sarap.
Galit.